So ayan, magandang gabi sa ating lahat mga idol. Ayan, bali dumayo kami sa Ando Island. Yan yung mga kasama natin, yung bayaw ni kasi si Junz TV at si Kumpare Jerry. Yan, bali di natin kasama yun si Idol John. Hindi ko alam kung <laughs> bakit hindi sumama. Pero yan. So ayan mga idol, bali abang-abang lang kung anong mahuli natin. Yan, bali mama, dito lang tayo, paikot-ikot lang tayo dito. Abang-abang lang tayo kung anong mahuli natin. Sana makadilensya tayo at maging safe yung ating dive ngayon. Tara.
At dito sa ating unang dive mga idol, labahita yung ating nakita.
Salamat. Huli na tayo. Labahita. Oh, igdangan mga idol. Salamat. Thank you Lord. Unang isda natin. Labahita. Salamat.
At dito mga idol, surahan yung ating nakita o unicorn fish, good size na kaya tinira na natin.
Gagis. Unicorn fish mga idol. O gagis kung tawagin dito sa amin. Salamat na abutan pa natin. Kasi papasok na siya mga idol sa butas. Salamat.
At dito mga idol, sikuhan yung ating nakitang isda. Good size na na pang ulam kaya tinira na natin.
Pang-ulam mga idol. Sikuhan. <laughs> Salamat. Ayos na to. Good size na. Thank you, Lord. Goat fish o tiyaw. Idol. Ayos na. Salamat, nakadagdag naman tayo sa ating huli. Thank you, Lord. Salamat. Kahuli na tayo. Thank you, Lord. Nakadagdag naman tayo sa ating huling isda. Salamat. Thank you.
At dito mga idol, goat fish ulit yung ating nakita.
Okay. Tiyaw o goat fish. Salamat, nakadagdag naman tayo sa ating huli. Thank you, Lord. Tiyaw o goat fish. Salamat, nakadagdag naman tayo sa ating huli. Thank you, Lord.
<sighs> Salamat. Kadagdag na tayo sa ating huli. Ayos na ito mga idol. Good size na na pangulam. O pagdagdag sa ating pangbenta. Salamat. Salamat. Nahuli natin. Thank you Lord. Dagdag naman tayo sa ating huli. Salamat. Hindi ko alam kung anong klase isda ito mga idol. Pero nakabili doon sa barangay namin. Thank you Lord. Ano? Tara. Huli naman tayo. Salamat. Goat fish o tiyaw. Thank you Lord. Salamat. Good size na. Salamat.
At dito mga idol, pusit yung ating nakita. Kaso nang panain na natin ay hindi yung ating patama kaya nakawala. At dito mga idol, utit yung ating nakitang isda. Good size na kaya tinira na natin.
Uri ka parula hindi. Wala ka hindi tanak sa lahit. Tinalubtod. Utit.
Yeah. <laughs>
So ayan, bali ito na lahat yung mga huli natin mga idol. Ipit. So pahuli no. Ito yung mga kilo. Kaya di ko nakakadasal ng sibot. <laughs> So ayan, bali abang-abang lang mga idol sa bahay para kiluhin natin yung mga huli. So ayan mga idol, yan bali ito na lahat yung mga huli natin. Ayan. Karamihan mga ano, goat fish o tiaw. May isa tayong samaral kaso di natin yan mga idol nakakuha ng video. Ayan. So ayan, bali kiluhin na natin lahat mga idol kung umabot ng ilang kilo. Tara. <coughs> So ayan mga idol, yan bali ito yung maibenta natin. Ito lang yung ano, 2 kilo yung maibenta natin. Yung mga goat fish o tiaw. Ayan. 2 kilo. At ito naman yung pangulam natin. Yan bali kiluhin na rin natin. Ito yung mga labahita. Ito yung samaral. Ito yung sikuhan. Tinanggalan natin ng ulo. Ayan. 3 kilo. Bali 1 kilo yung ulamin natin mga idol, na yung 2 kilo pang ulam na natin, pang benta. Yung 1 kilo pang ulam na natin. Yan, bali malaking biyaya na ito mga idol para sa pang araw-araw natin na pangailangan. <coughs> Yan, bali yung Yung malalaking goat fish mga idol, maibebenta natin yan ng 250 yung kilo. At yung maliliit naman 200. Yan, bali may kikitain tayo sa kabuuhan na 450. Yan, isang malaking tulong na yan mga idol. Yung pang gasto sa ating pang araw-araw. At yung isang kilo naman yan, pang ulam natin. Yan, bali malilibre naman tayo sa ulam bukas ng umaga. Sakto may klase at may babaunin yung mga kapatid natin. So ayan mga idol, yung bali abang-abang na lang sa dulo ng ating video at may shoutout tayo. Tara.
So ayan, magandang araw sa ating lahat mga idol. Yan, bali mag shoutout muna tayo. Shoutout kay Wally Pantanusa from San Manuel, Pangasinan. Shoutout kay Kapana TV Adventure. Shoutout kay Crystal Joy Paharis at sa lahat ng Biasong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lapatsero. Shoutout kay Jun TV Vlog. Shoutout kay Kasisi George TV. Shoutout kay Father and Son Fishing TV. Shoutout kay J Adventure. Shoutout kay Kabugsay TV. Shoutout kay MG Eric TV from Palawan. Shoutout kay Marix Mixta Vlog watching from Bohol. Shoutout kay Arman Longhair TV. Shoutout kay AATV and Adventures. Shoutout kay Dennis Pero Mix TV. Shoutout kay Jibs TV. Shoutout kay Maestra TV Vlog. Shoutout kay Mercado Boys Vlog. Shoutout kay The Tribal TV. Shoutout kay Johnny Fishing TV. Shoutout kay Uncle Sammy TV. Shoutout kay Atilik Vlogs. Shoutout kay K Maris TV. Shoutout kay Rimay Mix TV. Shoutout kay Rinan Fishing Adventure. Shoutout kay Rafi Spear Fishing. Shoutout kay Pobreng Mandaragat TV. Shoutout sa Planada at Bacarisas Group dyan sa Pangna, Carigaya, Leyte. Shoutout kay Ronald Dagami from Qatar. Shoutout kay Roberto Fortunaga Brinata from Barcelona, Sorsogon. Shoutout kay Bicol Probinsya ko. Shoutout kay Jonathan Castro watching from Thailand.
Shout out kay Samuel B at sa asawa niya na si Becky Tijones at sa mga anak niya na si Ruel, Jemuel, Jonah, Charlotte Tijones ng Barangay La Paz, Makati City. Shout out kay Dennis De La Cruz at sa lahat ng De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shout out kay Rudy Diladia at ng Diladia family ng La Union. Shout out kay Sam Hortaleza. Shout out kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shout out kay Chad Summers from Bohol. Shout out kay Kuya North TV from Cabuyao, Laguna. Shout out kay Mamali Arago. Shout out kay Saldi Sabilaw Marino. Shout out sa Di San Jose family ng Caluya, Antique. Shout out kay Dan Charles Nebril. Shout out kay Jun Carlon. Shout out kay Firi Ira Arnil. So ayan mga idol, yan bali ito muna yung ating shoutout ngayon, at sa ibang gustong magpa-shoutout mga idol, yan, mag-comment lang kayo dito sa comment section at isa-shoutout ko kayo mga idol sa sunod nating ni-upload. Yan, bago natin tapusin mga idol ang ating video ito, yan, gusto ko lang magpasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa ating channel. Yan, lalong-lalo na sa ating mga subscriber at sa ating mga silent viewers dyan at sa ating mga OFW. Yan, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Yan, bali abang-abang lang tayo mga idol sa sunod nating na-upload na video yan. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli.